Magandang umaga po sa inyo lahat, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik pa rin sa inyong update. Maymay Dreamers or Team Maymayentrata are asking, bakit Star Pop Philippines ay nirecycle nyo lang po ang photo ng Tsada Mahigugma para sa cover photo? Ang sabi niya, the fact that you used a recycled picture for the single cover photo seems like this does not have a music video yet. You rushed her album, You rushed her album instead of the music video, knowing that the public anticipates her music video than the song itself. Seriously? Pinapatawa nyo lang daw po ba ang mga taga-followers ni Marydale Maymayentrata? Nako, bakit ni hindi man lang ginawa ng magandang cover daw po ang bago niyang single na ilalabas? Aha, 2 days na lang sa Friday, August 18. Medyo na dismaya po ang mga taga-subaybay ni Maymayentrata dahil dito hindi man lang ginawa ng magandang photoshoot, kahit isang photo man lang sana para sa Tsada Mahigugma. Bakit naman po ganon? Samantalang yung ibang mga singer, meron na nga silang pa-fan meet ng kanilang mga music label. Nagawa naman nilang magkaroon ng fan meet yung ibang singer, especially yung si Angie Salvacion, merong fan meet, si Belle Mariano merong fan meet nung mag-release sila ng mga kanta nila, ng mga single nila. Bakit si Maymayentrata naman? Napaka ano naman, napaka-obvious naman. Bakit naman ganon? Bakit naman hindi ginawan ng magandang cover photo ang kanyang bagong kanta, though nakanta niya na sa London Music Festival? Pero I think she deserves a better photo para sa kanyang Tsada Mahigugma. Bakit napaka-anime naman po ng kanyang photo cover ng kanyang Tsada Mahigugma? Wala na ba tayong ibang photo na pwedeng gamitin? At kung aanime, bakit naman ganon? Diba? Pero sabi ni One Maymay, Tsada Mahigugma, ato ni Bay, atong kanta ni Bay. Kasi nga syempre, dahil po ito ay a mixture of Tagalog, Bisaya na kanta. Pero yes, kahit na mixture ng Bisaya at Tagalog na kanta, I think, sabi nila, deserve din ni Maymay ng isang magandang, magandang cover photo para sa kanyang kanta. Aba, baka pwede pang magawa ng paraan yan. Star Pop Philippines at Mr. Rox Santos naman. Baka meron tayong magandang ilabas na parang invitational photo para sa kanyang Tsada Mahigugma. At naku, hanggang ngayon ilang araw na lang yan at wala pa pong magandang promotion ang Tsada Mahigugma. Baka naman pwede tayong gumawa ng promotional for the rest 2 days na 2 araw na lang yan bago ilabas itong kantang Tsada Mahigugma ni Maymayentrata. O, diba? Gising-gising po, Star Pop Philippines. Parang halata naman masyado na may pinapaboran kayong singer. Pero diba, deserve naman kasi talaga ng isang Marydale Maymayentrata ng magandang cover naman. Pero yes, sabi dito, ABS-CBN PR website po niya, ang sabi, may tao din na para sa'yo, kapit lang dahil darating din yon. Tsada Mahigugma will be released this Friday, 08/18/2023. Sabi ni Maymay Dreamers dito, aba, si Maymayentrata, anong tawag niya doon? Co-producer ka na ba ng sarili mong kanta? O, diba? Kasi nga, isa si Maymay sa nakalagay doon sa nung mga credits ba, baga, nakita natin yung pangalan ni Maymay next to Rox Santos. Ano ba yun? Gusto ko makita nyo yun, guys. Sana, ha? Ito yun. Kailangan natin close up yan, guys. Kasi gusto ko makita nyo rin kung ano ang nakikita ni Miss Dreamers. Ano ba yun? Nawala na. Hindi ko na makita. Pero but anyway, Super Highways. Basta nandoon yun. And so, ikinasaya ng mga taga-subaybay ni Marydale Maymayentrata. Aha. So yes, mga kaibigan, 2 araw na lang po yan sa mga bibili ng kanta sa Spotify or One Music. Ihanda na po ang 45, I think 45 pesos po yan. At for your streaming, meron po siyang 219, 200 something kind of, hindi umabot ng 300. Para po magkaroon kayo ng premium para continue po ang pag-play ninyo ng mga kanta ni Marydale Maymayentrata. O, diba? Sa Spotify, sa One Music, and then sa mga iPhone users po yan. Sa mga Androids, pwede po kayong tumulong. Of course, dun kayo pupunta sa YouTube channel ng Star Magic Philippines. But then anyways, meron tayong nakita dito. Nirepost lang po. Na-appreciate niya lang po ang kaseksihan ni Maymay at ang pagrampa niya. Gusto ko lang ibalik ito at nang makita natin at sa mga taong hindi nakapanood o hindi nakakita nito. Ang sabi niya, Amor ni Pablo. Aha. Not SB19 related, but I just wanna commend Maymayentrata for a beautiful performance. Her live vocals was amazing and powerful, and damn, she really walked like a supermodel. Is it just me or she really looks like Jessie? Narito po yan. Good luck. Enjoy.
Binibining Pilipinas 2022 po yan. Nangyari. Sabi niya, here's another video of Maymayentrata during her, oh, Miss Universe, Binibining Pilipinas pala. Her performance at Binibining Pilipinas 2022. Opo, kami yung nagsabi na para siyang contestant. I really love her expression and her aura exudes so much confidence on her. I hope she considers talaga na mag-supermodel. Enjoy po, my fans. Yan. Po, Makabugera Queen, Maymayentrata. Oh my goodness me, mga kaibigan. Masarap balik-balikan ang mga nangyari during that time na talagang uhu, kumanta si Miss Maymayentrata sa bikini portion ng Binibining Pilipinas 2022. Ah, diba? Salamat po daw sa share at salamat sa pag-appreciate sa beauty at sa kakagandahan, kasiksihan at paka ala supermodel na paglakad ng isang Marydale Maymayentrata on that time. Ah, diba? Thank you for this. Yan, Maymayentrata. Ah, diba? So yes, mga kaibigan, yan po ang ating pinaka-latest update on Maymayentrata. I hope na handa ng lahat para sa kanyang bagong single, Tsada Mahigugma. Labi na sa tanang mga Bisaya na nagmahal kay Marydale Maymayentrata. Ihanda na, iandam ang inyong mga kwarta. Wa kaabot 100 by 45 lang siya. Wa kay kaabot og 50, mga isa ka kilong bugas pod. Pwede na ninyong mapalit kung kamo mga iPhone users, pwede na ninyong mapalit ang track ng Tsada Mahigugma sa Spotify ug sa One Music po yan. And then of course, kung di mo kapalit, pwede mo libre. Pwede mo magtan-aw sa music or sa lyric video sa YouTube channel ng ABS-CBN Star Magic Philippines po yan. Libre po yan. All you need to do is Endless po ang pag-play nyo ng kanta na yan sa YouTube channel. Of course, ang mga link ibigay natin yan later. But not now, not until the song will be officially released sa Spotify po, mga kaibigan. Let's make this a big hit kagaya ng Amakabogera. All you need to do is to work with us and be updated kung kailan at anong-anong gagawin para sa ikagaganda ng kanta ni Maymayentrata na Tsada Mahigugma. Let's make this a big one like Amakabogera way back 2 years ago ba yun? Aha. So yes, mga kaibigan, Alexander Lexter Jules, it's nice to be back and it's nice to update you guys sa mga kung ano nangyayari sa showbiz career ni Maymayentrata sa Showbizlandia. Alexander Lexter Jules, I'll see you for more later. Dito lang yan sa ating channel na nagmamahal kay Maymay and kay Edward Barber at sa lahat ng mga taong mahal nila dito lang sa Showbiz World. Alexander Lexter Jules, I'll see you for more later. Magandang umaga po sa inyong lahat.